Putol ang tornilyo, ayun. Kaya pala walang tornilyo. Ito, pambitik ito, pero dapat ito dito. Yung number 2 lang nagpakita ng magandang ano eh, magandang sunog, oh, number 2 lang. Pero ito number 1, number 3, at saka ito, wala. Talagang ano, talagang basa. Wala rin tornilyo yung black eh. Wala rin, oh. Tignan mo, kita mo ilalim. Bakit kaya pinalitan to lang papel? Hindi naman nasisira din yung ano, lata. Grabe yung ring niya. Tignan mo, payat na payat. <laughs> Ito po yung Super 4 na mausok. Ito sobrang basa. Basang-basa talaga, oh, langis. Number 2 lang ang good dito. Pero itong 1, 3, 4, basa talaga siya. Oil ito, oil. Check natin. Sigurado na to. Palit na tayo ng valve seal kasi nabuksan na eh. Tapos piston ring. Ito, pambitik ito, pero dapat ito dito. Okay naman, pasok naman siya, pero the best kung ilagay natin sa tama yung pagkabit ng gasket. Tsaka putol ang tornilyo, ayun. Kaya pala walang tornilyo. Wala rin tornilyo yung black eh. Wala rin. Oh. Tignan mo, kita mo ilalim. Sa ilalim nito, ilalim nito. Tingnan mo. O, kasi ano to eh, hindi mo na ito matanggal, pero siya, tanggal na siya. Ayun. Walang tornilyo yung pinaka-base. Ito putol, lagyan na lang din natin. Ito, palit na to. Napaandar natin to, good naman yung cooling system niya. Pero once na nabuksan ko kasi ito, pasadahan ko to ng ripis. Baliktad to pagkakabit, dapat na ganyan. Pero pareho lang naman lahat ng butas. Hindi ako sure kung original to o local. Ayan, tingnan mo. Yung number 2 lang nagpakita ng magandang ano eh, magandang sunog, oh, number 2 lang. Pero ito number 1, number 3 at saka ito, wala. Talagang ano, talagang basa. Kaya pala sobrang usok. Eh, makikita mo naman sa ano. Ito number 2 to. Tingnan mo yung sunog na number 2. Yung poste ng barbula, ano siya, good. Pero dito, itim. Kaya itong tatlo na ito mausok. Ito lang number 2 ang good. Pero palit lahat yan. Valve seal, palit ko ito, valve seal. Yung gasket nito, ano din eh, ginawa lang din, balimuit. Buti pa <laughs> hindi nawasak. Napunit lang siya sa pagtanggal. Bakit kaya pinalitan to lang papel? Hindi naman nasisira din yung ano, lata. Bilib ako, buo siya. Pahirapan naman tayo maghahanap nito. Grabe yung ring. Payat na payat. Lagyan na ng clearance. Kailangan natin magpalit ng ring. Grabe yung ring niya. Tingnan mo, payat na payat. Ito yung piston ring ng Super 4. Ito yung piston ring ng binaklas natin doon. Bakit kaya siya manipis? Parang naninipisan ako. Ay, makapal talaga. Tingnan mo. Oh, ito gamit na. Mileage na rin to. Tingnan mo ito. Ito tinanggal ko doon. Ito yung ring ng Super 4. Kaya pala lost compression talaga, no? Kaya palit na tayo ng ring. Yung mga ganitong ano, nakakasira ng piston pagkagamitin. Kaya pala iba talaga ang 5 number 3. Kahit nabitaw na bitaw na yung hangin. Ay, iba talaga siya. No? Payat talaga siya. O, payat talaga yung number 3. Kaya wala, hindi talaga siya titino. Bago bili lang kasi ito na may-ari. Hindi pa niya nagamit ng gusto. So yun lang mga boss. Piston ring, valve seal, base gasket, head gasket.